What's up, guys? I'm Ryan, I'm Sparring P-pop Idol, and I'm going to react Oh My Girl Classified. Dito naman sa Oh My Girl, third generation sila yun, no? Then, <laughs> konti lang kilala ko dito. Sa ngayon kasi naalala ko na lang nakilala ko dito si Arin, yun. Pero dati kasi may mga narinig na akong mga songs nila, magaganda rin. Yung dan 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 dan, tas may mga iba pa eh, nakalimutan ko lang. Ano, hindi kasi ako fan ng Oh My Girl, then ano lang, nagagandaan lang rin ako sa mga ibang kanta nila, tapos nakakita lang din ako sa kanila, ganun. <laughs> Kaso nga lang, sa sobrang dami na natin pinapakinggan kanta, nakalimutan ko na yung mga title ng kanta nila, tas, tapos kung paano kantahin. Pero pag narinig ko yun, knows ko na yun. And ayun, syempre nag-comeback ang Oh My Girl. Curious tayo kung anong kanta ba to. Kaya, shoot natin, nireact natin. Ayun, ang, ang gaganda rin kaya nung Oh My Girl. Ang gaganda rin ng visual nila. Tapos, sa I S A C dati, naalala ko, nanalo rin sila dati dun. Bilis nilang tumakbo, grabe. Yun, naalala ko lang bigla. So, ayun. Hindi na natin patatagalin to. I-react na natin to. In three, two, one, go. Classified. Ayun si Arin.
날 깨운 빛 내게 주어지는 공간 너의 맘속에 나만의 나만의 자리.
Ganda naman neto. Sino kaya to? Grabe visual.
I like to stay, stay 비밀 새로운 track, track.
Ito si Arin.
난 네 맘에 잘 붙어있어.
Palapag nga guys ng mga pangalan nito sa comment section para ma-knows ko.
사실 다 기억해. 맞아 돌아간 그날 그런 밤이면 난 할 일이 많아. Make you forget.
Ganda ng boses.
이건 알려지지 않은 꿈의 건너편의 이야기. Say that you're really gonna dream that 밤을 새워 만들어서 두고 가는 이야기. Sweet dream. Sometimes Dive into your dream. 영원히 머무를 수는 없겠지만 Sometimes I cry to make you smile. 우리가 서로의 운명을 전부 알 순 없지만 더 웃게 해주고 싶어. 더 오래 알고 싶어. 조금만 기억해줘 나의 소중한 내 얘기 들어봐. 난 또 시작점에 있잖아. 황소의 메아리가 울려. 시간은 궁금하잖아. I feel like Loki. 낮이란 너무 춤을 추지.
Ang ganda ng boses, ang deep voice.
우린 어여쁜 그대가 웃을 때까지. 이건 알려지지 못한 우리의 마음속의 이야기.
Ang ganda ng mga visual nila, oh.
Really gonna dream that 비밀로 남겨질수록 아름다운 이야기.
Lalong gumanda Oh My Girl.
Sometimes I dive into your dream.
Ang ganda ng boses na ito.
영원히 머무를 수는 없겠지만 Sometimes I cry to make you smile. 우리가 서로의 비밀 전부 알 순 없지만 더 웃게 해주고 싶어. 더 오래 알고 싶어. 조금만 기억해줘 나의 소중한 눈을 감은 채로 Look at the present, you don't show present. 심해를 항해 중 At the end of the day we get past that. 그때 네가 내 꿈속에 달을 그려줘. Cause I cannot dive into your dream. 영원히 너의 있잖아.
Grabe yung boses. Yung high notes.
Sometimes I cry to make you smile. 우리가 서로의 비밀을 전부 알 순 없지만 더 웃게 해주고 싶어. 더 오래 알고 싶어.
Sarap sa tenga.
조금만 기억해줘 나의 소중한.
Ay, mga ano sila, nasa teddy bear sila. Ang galing, nasa teddy bear sila. Tama ba ako o mali? So, ayun. Ang ganda ng kanta. Tapos, ang ganda ng boses nilang lahat. Lalo na yung huma-high notes. Ang sarap sa tenga. Ano, alam mo yun, yung parang hindi siya ganun katining. Yun, yung parang may ano sa dibdib eh. Basta di ko ma-explain. Basta sobrang ganda ng mga boses nila. Tapos, yung nag-deep voice ang ongos. Rapper din. Yun. Tapos, ang ganda ng music video. Ang high quality. Ang ganda ng concepts. Parang ano, cute concept. Ganun. Tapos, ang ganda ng visual na lang lahat. Grabe.
Ayun. Ano lang masasabi ko, pop na pop. Pop na pop. Sobrang ganda. Then, ayun. Deserve na ito, ano, magkaroon ng mga marami pang achievements. Kaya sa mga fan ng Oh My Girl dyan, stream nyo na yan. Stream na natin, ganun. <laughs> Stream nyo na yan. Kasi, grabe, very hardworking Oh My Girl. Kasi tingnan mo, ang effort ng music video talaga. Ala, yung parang, alam mo yan, yung pinagpaguran talaga, pinag-effortan talaga, para lang makapag-release ng magandang kanta for fans. Kaya, syempre, ano pa nga ba isusukli natin bilang mga fan, di ba? Syempre, bigay natin yung mga deserve ng idol natin. Achievements pa. Ganun. Kaya, yun. Boto na rin natin yung Oh My Girl sa mga nominee nila sa music show. Ayun. So, ayun, ang ganda. Grabe. Papakinggan ko ulit to. So, ayun. Dito na po natatapos ang ating video. I hope nagustuhan po ninyo. And don't forget to like, share, and subscribe, and click the noti- notification <laughs> bell for more updates. Nabubulol talaga ako dun. Thank you.